Hi, what's up everyone? It's me. Welcome for another discussion, another vlog, another lecture na naman po tayo, okay? So ngayon, uh, ipopost ko po to sa aking F B page at ipopost ko rin po itong video na to sa aking YouTube channel kasi meron po tayong mabilis na discussion, okay? Uh, para na rin po ito sa inyong kaalaman, sa mga uh, konti pa yung mga nakakaalam regarding sa mga feng shui, mga lucky charm, at kung anik-anik pa, okay? But before I start my video, okay, my topic, since may idea na rin po kayo, syempre nagpapasalamat muna ako sa lahat po ng mga bumili sa akin. Doon sa mga bago, sa bago nga bago kong customer, thank you so much kasi pinagkatiwalaan niyo ako. Doon sa mga suki ko, again, thank you, thank you sa ilang beses nyo nang paulit-ulit. Sobrang pasasalamat po sa tiwala niyo po sa akin. Thank you from the bottom of my heart. So if you are interested, F B page lang po yung aking um, online store, okay, Cosmic Gemstones. Just, just type Cosmic Gemstones. At nandun na po yung mga iba't ibang klase kong Lucky Charm. Mag-P M na lamang po kayo if ever may mga inquiries po kayo regarding po sa mga price or may mga katanungan po kayo regarding po sa mga bibilhin nyo pong mga Lucky Charm bracelet. Okay, doon sa mga nakapag-ano sa YouTube ko, mag-subscribe na rin po kayo. Uh, Lincoln Eserio, my YouTube channel, or Cosmic Gemstone. Parehas lang po yon, okay? So now let's proceed now to our topic for today. So this is all about hiraman. May mga nagtatanong po kasi sa akin, okay? At this is a very good question. May mga nagtatanong sa akin, mga customer ko, kasi bumibili sila sa akin. Tinatanong nila kung pwede daw ba na hiramin ng kapatid niya or hiramin ng pinsan niya yung binili niya sa aking bracelet, or maghihiraman sila vice versa ng mga lucky charm ng mga bracelet, kwintas, anklet, keychain, earrings, kung ano-ano pang mga sinusuot, okay? So, yun po yung gusto kong bigyan ng kaliwanagan, okay? So, ito po yung sagot sa katanungan na yun kasi baka yung sa inyo, hindi nyo pa alam. Ngayon, bibigyan ko na po ng kasagutan kung pwede ba maghiraman or hihiramin or iba po yung hiram tsaka bigay, ah, okay? I-discuss ko po yung punto per punto. Doon muna tayo sa hiraman ng bracelet, okay? Pwede ba talaga? Actually, case-to-case basis po yan, okay? Uulitin ko, sa totoo lang, hindi po pwede talaga ipahiram ang inyong mga Lucky Charm bracelet, earrings, necklace, anklet, keychain, at kung anik-anik pa na mga isinusuot or mga ikinakabit sa mga bag sa wallet. Okay, ha, totoo talaga hanggat maaari, hindi talaga po pwede. Lalong-lalo na kung dumaan po ito sa cleansing bowl at activation bell under your name and birthday. So sana naging malinaw po sa inyo, ano?
Kapag dumaan siya sa matinding ritual, syempre sa akin, pag bumibili po talaga kayo, lagi ko po sinasabi yan, dadaan po talaga sa cleansing bowl at activation bell under your name and birthday, kung sino man po yung magsusuot nun. Ngayon, kapag na-bless po yan or na-activate, bawal na bawal, as in sobrang bawal. Kahit nanay mo pa yan, tiyahin mo pa yan, kapag anak mo pa yan, kapatid mo pa yan, pinsan mo pa yan, bawal. Bukod tanging kung sino lang po yung nabanggit sa pagkaka-cleansing, kung di ba pangalan nyo, birthday nyo, yun lamang po. Okay? Again, yung pagre-ritual ko po, hinihingi ko po yung pangalan, full name, at birthday po. Isa din po yun sa mga palatandaan na talagang idadaan ko po talaga sa ritual. At ilalagay ko rin po siya sa Selenite Tower Stone para ma-energize po yung mga lucky charm po ninyo. Okay? So, yun po yung mga proseso ko po na pinagdadaanan. Kaya, pag sa akin kayo bibili at tatanungin niyo po yon kung pwede ba hiramin niya ito, hihiramin ng kapatid ko, hihiramin ng nanay ko, bawal. Pag sa akin kayo bibili, kasi niriritwalan ko yan. Ngayon, kapag yung mga bracelet naman or yung mga earrings, necklace, singsing, anklet, kung hindi po yan dumaan sa ritual, as in kung binili nyo po yan sa mga Shopee, sa mga Lazada, alam mo magdirektahan na po tayo. Dediretsahin ko na po kayo. Yung mga bumibili sa Lazada at Shopee, okay, para sa akin po, naniniwala ko hindi po talaga na, dinadaan yun sa ritual. Direkta, pag bibili kayo, papaship na nila agad yun. Babalot nila, isi-ship na po nila agad yun. Hindi na nila hihingin yung full name at birthday nyo po. Kasi bibihira lang po talaga yung mga nagsasagawa talaga ng mga ritual. Bibihira lang po, lalo na sa mga online store. Piling-pili lamang po at isa na po ako doon sa mga uh, gumagawa nun. Siyempre, nakapaggawa na rin po ako ng video nun. I-check din na rin po yung aking F B video. Nandoon na po yung sample ko po ng pagre-ritual. Sa YouTube channel ko, ilang beses na rin po ako nakapaggawa nun. Tatlong beses na po ako nag-video regarding po dyan sa pagre-ritual ng pag-bless or activate using my cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. So, kung hindi po dumaan yan sa cleansing bowl at activation bell, pwede nyo po ipahiram yan kahit sa kapatid nyo, sa nanay nyo, sa kuya nyo, kung sino pa man yan, kahit sa kaibigan nyo. Kasi, bakit pwede ipahiram? Kasi una sa lahat, hindi naman siya dumaan sa proseso ng pagre-ritual. So therefore, kapag hindi dumaan sa cleansing bowl at activation bell under your name and birthday, therefore, wala po itong bisa. Pag sinabi pong wala po itong bisa, kapag sinuot niyo po ito, palamuti lamang po yun sa katawan ninyo. Huwag na po kayong mag-expect na magkakaroon po siya ng bisa. Okay? Yun lang po yung masasabi ko. Halimbawa, ito, hindi ko to naidaan sa cleansing bowl, activation bell. Under yun. Kahit suotin ko pa to, wala, wala tong bisa. Pero once na dumaan na to, Sa cleansing bowl at activation bell, napakalaki po ng tsansa na magkakaroon at magkakaroon po ito ng positive effect. Just kailangan nyo lang po, kailangan maging positive thinker, maging positibo kayo sa mga nangyayari sa inyo, sa mga pag-iisip niyo. Huwag po kayong nega kasi kapag nega po, nag-a-attract din po kayo ng negative of law of attraction. Yun lamang po yung pinaka-technique po doon. Okay? So sana naging malinaw po ito. Pero kung gusto niyo po ibigay yung bracelet ninyo at totally ibigay, pwede naman po. Wala naman po ako nakikita. Kung talagang desidido kayo ibigay na, edi ibigay nyo na lang. Pero yung hiraman, hindi ko talaga, as in talaga, hindi, hindi ko siya maa-advise. Hindi siya advisable sa mga bracelet, sa mga lucky charm earrings, necklace, sing-sing. Kasi itong mga accessory na to, hindi naman po siya ordinary. Hindi siya yung ordinaryong bracelet, hindi siya yung ordinaryong hikaw, ordinaryong kwintas, ordinaryong sing-sing. Ito po ay mga feng shui lucky charm. Nag-aanyaya po ito ng positivity, ng good fortune, okay, abundance and prosperity, at nag-a-attract din po siya ng mga positive energy. So, hindi po siya normal o pangkaraniwan na mga bracelet lamang or kung ano ba yung mga accessory na yan. Okay? To the highest level po ang mga lucky charm, lalo na itong mga piyaw. Okay? Hindi po siya pwede ipahiram. Kahit ano pa yan, lucky charm na yan, hindi siya pwede ipahiram sa ibang tao. Kahit kadugo mo pa yan, kahit anak mo pa yan. Basta naidaan sa ritual ng cleansing bowl at activation bell, bawal po. Pero kung sa tingin ko, kung, kung bumili, bumili kayo sa Shopee at Lazada, pwede nyo naman ipahiram yun. Kasi ako, para sa akin, naniniwala ako, hindi naman talaga siya dumaan sa cleansing bowl or kung ano man yung ritual nila na ginagamit. Okay? So, yun lamang po. Sana po naging malinaw tong video na to. Okay? Kung may mga katanungan po kayo, or mag-i-inquire po kayo regarding sa bracelet at may mga katanungan po kayo at bibili po kayo sa akin, pwede po kayo magtanong. Okay? Ngayon, kung bibili kayo sa iba, okay lang naman po. Pero kung bibili kayo sa iba, doon din po kayo magtatanong. Ganun lamang po kasimple yun. Okay? Uh, what you see is what you get. Ika nga, parang ganon. So, kung kayo po ibibili sa akin, uh, mag-inquire lamang po kayo or you can call me at zero nine two three, four one six, five zero eight two or mag-P M na lamang po kayo. Punta kayo sa aking Cosmic Gemstone na F B page. Tumalsik yung laway ko. And then, mag-P M na lang po kayo regarding po sa price. Okay, so yun lamang po. Again, maraming maraming salamat dun sa mga bumili po sa akin, yung mga first timer na customer ko na nagtiwala. Thank you so much. Dun sa mga suki ko na paulit-ulit na walang hanggang pasasalamat. <coughs> Sorry po, inatching ako. Okay, maraming salamat po sa lahat, sa mga bumili, at sa mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. Thank you so much. Mag-subscribe na po kayo. I-upload ko to, itong video na to sa aking F B page, tsaka sa aking YouTube channel. Thank you and God bless. Good night.